Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Mamay Jasper Works nga pala, muling nagbabalik. So guys, may panibago na naman tayong topic. Ang topic natin kung paano magtanggal ang tagas ng makina ng motor. At idediretso refresh na rin natin to guys. Yon. Bago natin umpisahan to, kung bago pa lang sa YouTube channel ko, please like and subscribe. At wag mo na rin kalimutan, i-hit ang notification bell para lagi kang update sa mga video kong i-upload. So guys, umpisahan na natin.
Clap. Go.
So guys, ito yung pino natin. Ang gagawin natin dito, i-refresh natin yung kanyang makina. Ayan, may tagas. Puro tagas yan guys, madumi. Ayan, kitang-kita nyo naman. Gagawin natin yan guys, i-refresh natin. Tanggalin natin mga tagas. So tara, kalasin na natin. So ayan guys, so sobrang dumi. Gagawin natin dito, i-refresh natin. Ano upuan niya? Guys, kitang-kita niya, may tagas. Ano? Tagas. Lagyan natin yan guys. Lilinisin natin, tatanggalin natin yung tagas. Refresh lang to guys, refresh. So yan guys, dumi oh. Yan. Guys, kitang-kita nyo naman guys, sobrang dumi. Gagawin natin dyan, lilinisin natin. Tanggalin natin yung mga natuyo-tuyo na dumi na yan. So guys, tanggalin natin to. 12. Yan. Stop it. Tapos guys. So guys, to 12. So yan guys, mama stud.
So yan guys, ang ganda ng sunog niya, oh, kalawang. Yan guys, durog na durog yung gasket. Oh, sobrang dumi. Yan, kitang kita nyo naman, puro lupa. Oh. Yan guys, kitang kita nyo guys, puro lupa. So guys, tanggalin natin to para malinis natin yung nasa loob kasi may dumi pa. Guys, oh, dumi. Linisin natin.
Ayan guys, tapos na tayo maglinis. Kakabit na natin itong bagong base gasket. Kasi yung base gasket niya sira na. Kaya tumatagas yung langis. Ayan guys, pang Yamaha yan. Kabit na natin. Ayan guys, ilalagyan lang natin ng langis yun dito, yung piston. Tsaka itong cylinder. Lagyan din natin ito ng konting langis para hindi naman siya magkagahit. Kabit na natin guys. Tama na natin guys yung lock. Lagyan natin to guys yung gasket. Gamit ko beta gray. So guys, pasok na natin to. Nadikitan ko na siya, yung beta gray. Yan. Sunod natin guys to. Nalinisan ko na to guys. Nalinisan ko na yan. Malinis na po yan. Kakabit na lang. Yan, pasok natin. Yan. Yan guys. So, kabit natin yung tornilyo.
Guys, kabit na natin to. Kailangan naka-timing lang ulit dito sa may magneto guys. Ayan. Yung letter I tabi ng H, tatapat nyo lang sa may arrow. Ayan, kung nakikita nyo guys, yung letter H sa may I, yung I ay tatapat nyo sa may arrow. Tapos dito guys, ito naman to, itong cam sprocket. Ito, tapat nyo lang din dito sa may arrow. Ayan po yung timing niyan. Tamang timing. Ayan guys, ikutin lang natin. Tukod masyado. Pick natin yung cams. Ang guhit niya, tapat nyo lang dito. Kita natin guys. Tapos baba natin to. Yan. Binaba natin tensioner. Guys, tamang timing yan. Tune up natin. Tune up stock lang guys. Tune up stock. Yan. Ilalim ganun din. Yan. Tune up na natin guys. Sunod lang natin tong cover niya. Goma, rubber dito. Sa tensioner. Yan.
Guys, kabit na natin. Lagyan ko na ng beta gray. Ngayon lang guys mag-refresh. Kailangan pag nagre-refresh kayo malinis. Malinis na yung loob ng makina. Para fresh ko na ulit pag umandar. Sunod natin guys to, tappet cap. Basahin natin ng konti yung ano niya, yung camshaft. Mabasa lang ng konting langis. Ayan guys, binasa ko lang siya para pag umandar hindi magkatama. Sunod natin ito guys, itong isa. Kailangan natin ulit ng beta gray. Okay. So ayan guys, sunod natin yung cover. Natin yan guys, cover. Air cleaner guys. Ay, card muna tayo guys. So yan guys, tulad natin ang tambutso. Kabit na natin ang tambutso. Ayan din natin ito ng konting beta gray. Kabit natin guys. Yung air cleaner guys, yung air box. Kabit natin. Kabit natin guys.
So guys, kabit na natin yung batalya na. Sasampa na natin para matesting na natin kung andar. So ayan guys, try natin paandarin. Okay na guys, okay. Ayan guys, okay na yung ating refresh na motor. Tingnan nyo naman kung gaano kalinis yan. Ayan guys, malinis na siya, hindi katulad kanina, sobrang dumi. So ayun lang guys, hanggang doon na lang yung video natin. Sana may natutunan naman kayo sa aking share na video. Ayan lang guys, maraming maraming salamat. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please like and subscribe. At huwag mo na rin kalimutan kalimbangin ang bell para lagi ka update sa mga video ko i-upload. Ayan lang guys.
Clap. Yo.